Mag-aayos ako ng mga halaman ko for today's video, mga guys. Kasi itong kahoy sa orchid ko ay nagabok na ba, guys. Kailangan na talagang palitan ng bagong kahoy. Tsaka ito yung mga iba't ibang klase na mga tanim ko dito sa bahay ko, guys. Nung panahon ng pandemic, napakarami kong mga tanim pero namatay na yung iba, guys, kasi wala, hindi ko na naalagaan at sa sobrang init din. Malipay ko, guys, nga naa ko'y makita nga mga tanom sa gawas akong ang balay. Usa pod ana makawala man pod og stress kung naay mga tanom. So nagsugod na ko ani, guys, og tarong sa mga orchids nako. So kini gyud ako ang giuna, guys, kay gabok na kaayo ang mga kahoy sa orchids. Kinahanglan na gyud siya alisdan og mga dagkong kahoy. So nagpakuha di ko ani og mga kahoy, guys, ako ang banana kay dili man pud nako kaya, guys, no, nga ako gyoy mo kuha og mga kahoy. Unya iyahan na pod gikabra para maarok na ang mga kahoy. Ang ako alang ani is kanang ma-replant nako or matarong nako ang ako ang mga orchids. Malingaw jud ko nga magtanom-tanom sa balay, guys, kay mahiligon ko nga og mga tanom. So mao ni ang ako ang stress reliever, guys. Bisag kapoy kaayo. So this is my minivlog for today, guys.